Magtubero. Saan banda? Ah, dito.
Kuha sa wis. Util.
Oh, dito tayo magtubero ngayon. Tubero! Ito yung ano, papalitan.
Oo.
Papunta doon. Haba na ito. Abot kasya kaya yan?
So, yan.
Itong tatanggalin natin.
Tapos naka-off na to.
Hmm. Ito yung tanggalin natin. Palitan natin ng P V C. Ito. Ito lang tanggalin natin. Oh.
Ay, hanggang dyan sa ano.
Oh, hanggang doon sa dulo.
Yan ang nabunot oh. Hanggang dyan.
Hindi, doon.
Diretso doon. So sa may naka-N.
Hmm. Ah, subukan lang natin yan hanggang dyan kung okay pa yung thread niya.
Oh, dapat dito mabuksan no.
Hanggang dyan lang yan. Doon, ikot tayo doon sa kabila. Ito muna tanggalin natin. Yung gamit ni Tubero.
To viewer.
Na, parang umuulan na.
Wag muna.
Maambo na oh.
Wag muna.
Ito. Kabilaan.
Wala ba to?
Kabilaan mo yan. Ito, tsaka dito sa kabila. Oh, oh, ano to? Yan. Yan. Ito yung ano namin, yung doktor pa, tubero pa.
Kagimao ka to?
<laughs>
Ay. Ayan. Yung. Sirit ah.
Yan, nakalak, naka ano na yan.
Ah.
Ikot pa tayo doon sa kabila mamaya, oh. Layo pang ikutan, kabilang building pa.
Ah, lalak lang.
Yun ang masakit dito na yun.
Hmm. Ito yung inaayos namin nung una. Ngayon, ito na naman. Okay, baka maano to.
Yan.
Dala.
Hindi na ito matanggal ng isa eh. Ay, nayupak na to.
Steady mo lang to. Na hindi to magalaw.
Hindi, hindi magmagalaw yan. Ito lang.
Ay.
Ito lang nga, hindi matanggal. Yan. Balik.
P V C, ayan natin dyan.
Dito matanggal.
Tanggal yan.
Oh.
Ito, ito. Oh. Klaman mo to siya.
Kaya nga.
Oh. Tapos ito siya. Mamaya ka na umulan. Hanggang doon yan, oh. Masikip ata.
Kasi ito pahigpit o paluwag?
Higpit yan.
Higpit ka. Diyan ka.
Sumabay isa.
Sunod. Kaya nakano eh. Ikot yun eh.
Yan, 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 yan.
Yun. Eh, simple grease eh.
Ito munang umulan.
Hindi pa yan.
Ah. Laki ng patak.
Oh, na. Tapos na, sa kabila na naman. Doon na naman tayo sa kabila. Nandun yung isa, oh. Kamulo ng ayos sa bakal. Ano dyan? Punta ako dyan? Puntahan ko muna. Ha? Elbow? Mag-alas singko na. Skip na.